Maya, binili ka ni Mama ng toy, nak. Nagpunta si Mama kanina doon sa Okayan, binili ka ni Mama ng bagong toy. Ay, lumang toy pala. Halika, bibili ka ni Mama ng toy, oh. Halika. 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 Ay, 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 ay. Excited si Maya. Excited po siya. Binili po siya ni Mama ng bago, bago na lumang toy. Yay! Excited ang love-love niya. Wait lang. Ito na ni Mama. Yay! Ay ba? Ay, alam niya? Excited! Excited, oh! Alam niya may... Alam niya yung sinabi ko, naintindihan niya. Na may bago toy, ikaw? Ay, ay, hindi makapaghintay. Hindi na makapaghintay. Sandali. Wala, naiwan yata yung toy mo na. Naiwan yata. Wait lang. So, ito na. Excited ka na? Excited na po siya sa bago niyang toy na bagong lumang toy. Yay! Yay! <laughs> Ang ganda ng bagong toy ni Maya! Ang ganda! Ang ganda naman ito. Kay Mama naman ito siguro. Kay Mama na. Kay Mama naman ito. Ay, kinukuha na niya agad. Sa'yo to? Wow! Galing na. Ang galing ng bagong toy ni Maya. Mag-thank you ka kay Mama. Mag-thank you ka kay Mama, be. Hmm, binili ko ni Mama ng bagong toy. Tapos, ay, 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 tinakbo na. Ay, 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 atras pa. Hala. Oh, binili ka ni Mama ng bagong toy. Akala niya kukunin ko. Binili ka ni Mama ng bagong toy. Tapos, hindi mo man lang ikikiss si Mama. O, tabi lang si Mama, no? Tabi si Mama. O, kiss mo muna si Mama, love. Kiss mo muna, be, si Mama, be. Kiss muna si Mama, be. Kahit bago ang toy, be. Hmm? Bago ang toy ni Maya. Ay, ang galing na bago ang toy ni Maya. Ay! Ayaw na, hindi na ako pinansin. Mag-thank you ka kay Mama. Mag-thank you ka. Ganyan siya, guys. Pag binili ko siya ng toy, kahit luma, kahit bago na, na-appreciate niya. Meron na ka na ng, ay, ay, galit siya. Galit siya. Hindi ko naman kukunin yan. Binigay ko nga sa'yo yan eh. Tapos kukunin ni Mama? Hindi man kukunin ni Mama yan. Lablab pa sa lubong nga ni Mama yan sa'yo. Akin na yung toy! Akin na yung bagong toy ni Maya. Wah! <laughs> I love you. Mag-thank you ko kami. May kiss na ng Mama, be. I love you. Ay, bago niya ang toy. Ang ganda-ganda ng toy ni Maya. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng toy niya. Ang ganda-ganda. <laughs> I love you. Uy, love, love ni Mama yun eh. Love, love ni Mama. Huwag mong tanggalin yung mga mata, ha? Yan na. Wasiwas na. Wasiwas pa mga. Tingnan mo yung isang laruan mo, oh. Nagsiselos, oh. Tumayo, oh.
Tumayo yung isang laruan mo, nagsisilos. Nagsisilos yung isang laruan mo, love. Maya. Lolo, lolo, sige. Sige, wasiwas pa more. Yan, guys. Oh, pinili ko yung medyo payat kasi para ma maano niya, maano sa bibig niya. Tapos maghila-hilaan kami. I love you! Di ko man nag-thank you kay mama. Tingnan mo yung isang toy mo, oh. Nakatayo pa man din, oh. Hmm.